Paano kung sabihin ko sa iyo na alam na ng mga bituin kung sino ang susunod na mga milyonaryo sa lottery? Na ang kapalaran ay hindi basta-bastang nagkakataon, kundi nakasulat na sa kalangitan. Ang Abril 2025 ay hindi isang karaniwang buwan. Isang bihirang galaw ng kalawakan ang magpapakawala ng alon ng swerte sa buong uniberso, pero apat lamang na zodiac sign ang nakatakdang tumanggap nito. Sa kung saan man, may isang buhay na magbabago magpakailanman, sa pamamagitan lamang ng isang panalong tiket. Maaari bang ikaw yon? Ang zodiac sign mo ba ang isa sa mga napili? Manatili ka, dahil ito'y hindi lang basta swerte, ito'y tadhana. Sa isang mundong milyon-milyon ang nangangarap yumaman ng biglaan, ilan lamang ang tunay na nakakamit nito. Pero paano kung ang panalo sa lottery ay hindi lang basta tsamba? Paano kung may plano na pala ang uniberso simula't simula pa lang? Ang Abril 2025 ay may dalang makapangyarihang pagkakaayos ng mga planeta, isang celestial alignment na ayon sa mga astrologer, maaaring magbukas ng pintuan tungo sa hindi masukat na kayamanan. Hindi lang ito tungkol sa mga numerong nasa tiket. Ito ay tungkol sa tamang cosmic timing, enerhiya, at sa kakaibang katangian ng apat na natatanging zodiac signs. Ang mga signos na ito ay hindi lang basta maswerte, sila'y itinakda na. Habang gumagalaw ang mga bituin sa kanilang posisyon, ang mga ipinanganak sa ilalim ng mga signos na ito ay makakaramdam na tila nasa bungad na sila ng kasaganaan, ginagabayan ng mga di nakikitang puwersa patungo sa mga himalang pinansyal. Kung minsan mo nang naramdaman na para sa iyo talaga ang kayamanan, maaaring ito na ang iyong pagkakataon. Halina't tuklasin natin ang kwentong nais ibunyag ng mga bituin, dahil para sa apat na zodiac signs, tumatawag na ang tadhana. Cosmic Setup, bakit Abril 2025? Ang Abril 2025 ay hindi basta-bastang buwan sa kalendaryo. Isa itong makapangyarihang sandali na nakasulat na sa mga bituin, isang panahon kung kailan ang mga celestial body ay pupwesto sa isang bihirang ayos, nagbubukas ng isang gateway ng enerhiya na matagal nang hindi nararamdaman. Matagal nang inabangan ito ng mga astrologer, ang sandaling magsasayaw si Jupiter, ang planeta ng swerte, kasama si Uranus, ang tagapagdala ng biglaang pagbabago. Magkasama, lilikha sila ng isang electrifying na kapaligiran, puno ng mga posibilidad na lampas sa ordinaryo. Pero hindi roon nagtatapos ang lahat. Isang bihirang solar eclipse ang magaganap sa Abril 8, natatakpan ang langit, parang isang cosmic reset button. Karaniwang nagdadala ang mga eclipse ng matitinding pagtatapos at mas matitinding simula. Para sa apat na partikular na zodiac signs, ang eclipse na ito ay hindi magiging kadiliman, kundi ilaw na magbibigay liwanag sa kanilang landas patungo sa isang pambihirang pinansyal na tagumpay. Isipin mo ang isang mundo kung saan ang mga hindi nakikitang sinulid ay mag-ugnay ng mga pangyayari sa perpektong timing. Isang kaibigan ang mag-aabot ng nakalimutang lottery ticket. Isang panaginip ang magbubulong ng mga numero na hindi mo na maalis sa isipan. Isang desisyong ginawa sa huling segundo ang magbabago ng lahat. Ganitong klaseng enerhiya ang dala ng Abril 2025.
Nakagugulat, mabilis, at kayang baguhin ang buhay sa isang iglap. Ngunit ang uniberso ay hindi basta namimigay ng kayamanan ng walang dahilan. Pinipili nito ayon sa pagkakaalin, kahandaan, at enerhiyang angkop. Hindi lahat ay makakaramdam ng pagbabagong ito. Ang iba'y magpapatuloy sa kanilang araw-araw na buhay, walang kamalay-malay na may mahika na sa hangin. Pero para sa apat na maswerteng zodiac signs, ang mga bituin ay pabulong na nagsasabi, panahon mo na. Tumatakbo na ang cosmic clock. Ang mga astrological chart ay kumikislap sa kakaibang mga pattern, at ang mga nakakaalam ay nararamdaman na ang hatak. Iba ang simoy ng hangin, parang bumabagal ang oras, humihigpit, na para bang may hinihintay na di pangkaraniwan. Ito ay hindi lang basta astrology, ito'y isang propesyang gumagalaw, isang propesyang kayang baguhin ang buhay sa isang iglap. At ngayon, habang pumupwesto na ang mga bituin, panahon ng ihayag kung aling mga zodiac signs ang napiling tumanggap ng bihirang daluyong ng kasaganaan. Sabihin mo lang kung gusto mong isalin ang susunod na bahagi o kung handa ka na para sa pagre-reveal ng apat na signs. Paglipat patungo sa masuswerteng zodiac signs, pero heto ang katotohanang hindi lahat handang marinig, ang alon ng swerteng ito, ang cosmic jackpot na ito, ay hindi para sa lahat. Hindi ganon gumagana ang uniberso. Ito'y mapili, eksakto, may layunin. Apat lamang na zodiac signs ang may mga bituin na perpektong nakaalin sa enerhiya ng Abril 2025. Ang mga signos na ito ay makakaramdam ng kakaiba, na para bang ang uniberso mismo ang nagtutulak sa kanila patungo sa isang ginintuang landas. Maaaring makaramdam sila ng pagkabalisa, maging emosyonal, magising sa di karaniwang oras, at maakit na subukan ang mga bagay na karaniway iniiwasan nila. Ito ang mga palatandaan na gumagalaw na ang tadhana. Maaaring nararamdaman mo na ito, may malaki talagang paparating. Baka palagi mong nakikita ang mga umuulit na numero, o baka mas malakas kaysa dati ang kutob mo, na para bang itinuturo ka sa isang desisyong hindi mo maipaliwanag. Malapit na ang sandali. At para sa apat na napiling zodiac signs, ang Abril 2025 ay hindi lang basta panibagong kabanata sa buhay. Ito ang magiging simula ng isang ganap na bagong kwento na isinulat ng kapalaran at kasaganaan. Kilalanin na natin sila. Sabihan mo lang ako kung gusto mong simulan ang pag-reveal ng mga signs. Signo #1, Cancer. Ang mapangarapin na nakinig sa bulong ang Abril ay laging isa lang pangkaraniwang buwan para kay Alina, isang tahimik na babaeng ipinanganak sa ilalim ng Cancer zodiac sign. Namumuhay siya ng simple sa isang baybaying bayan, may maliit na trabaho, inaalagaan ang kanyang matandang ina, at ginugugol ang mga gabi sa tabing dagat. Madalas siyang tumitig sa buwan, ramdam ang isang hatak na hindi niya maipaliwanag, isang aliw na nagpapaniwala sa kanya na may nagmamasid sa kanya mula sa kalangitan, kahit na mabigat ang buhay. Pero iba ang pakiramdam ngayon. Gabi bago ang solar eclipse noong Abril 8, nanaginip si Alina. Nasa gitna siya ng isang parang napuno ng kumikislap na mga numero, ang ilan ay lumulutang, ang iba'y marahang bumabagsak sa kanyang palad. Isang mainit na tinig, banayad at hindi pamilyar, ang bumulong, "Dumating na ang iyong oras. Pagkatiwalaan mo ang iyong kakayahan." Pagkagising niya ay nanginginig siya, mabilis ang tibok ng puso. Hindi siya kailanman naniwala sa mga lottery ticket o madaling pera. Pero ang panaginip parang totoo, parang isang mensahe. Kinahapunan, habang namimili ng pagkain, napako ang kanyang tingin sa kumikislap na lottery machine sa tabi ng counter. Sa unang pagkakataon, lumapit siya rito, pinayagang ang mga numerong napanaginipan ang maging gabay niya. Isa-isa niyang pinindot ang mga ito, may kaba, may alinlangan, pero may kakaibang kapayapaan sa dibdib. Lumipas ang ilang araw. Noong gabi ng Abril 15, tumunog ang kanyang telepono kasabay ng pag-anunsyo ng winning numbers. Ayaw na sana niyang tingnan, pero may kung anong nagsabi sa kanyang alam na niya ang sagot. Nang magliwanag sa screen ang mga numero, nabitawan niya ang telepono. Bawat numero tumugma. Pumatak ang kanyang luha, hindi dahil sa pagkagulat, kundi mula sa isang malalim, cosmic na pakiramdam ng pagkakaunawa. Hindi lang siya nanalo sa lottery. Tumugon siya sa isang panawagan mula sa universo. Isang panawagang tanging puso lang ang makakarinig. Ayon sa mga astrologer, ngayong Abril 2025, makakaranas ang mga Cancer ng bihirang alignment sa pagitan ng buwan, ang kanilang ruling planet, at ni Jupiter, ang tagapagdala ng swerte. Pinatitindi nito ang kanilang intuition, pinapalinaw ang kanilang mga panaginip, at pinapalakas ang kanilang panloob na tinig. Isa itong uri ng enerhiya na nagdadala ng biglaang biyaya, pero para lang sa mga handang makinig. Kung ikaw ay isang Cancer, pagkatiwalaan mo ang iyong pakiramdam. Ang mga panaginip mo ngayon ay hindi basta panaginip, mga mensahe ito. Maaaring inihahanda ka ng universo para sa isang kamangha-manghang bagay, isang pagkakataon, isang pagbabago, isang himala. Tulad ni Alina, maaaring dumating ang iyong sandali sa oras na hindi mo inaasahan, pero eksaktong kung kailan mo ito pinakakailangan. Signo #2, Virgo. Ang mapanuring nakakita ng swerte sa maliliit na detalye. Si Daniel ay isang lalaking hindi pumapalya sa kahit anong detalye. Bilang isang Virgo, ang estruktura ang kanyang wika. Dobleng tseke sa lahat ng bayarin, kalkulado ang bawat gastusin, at maayos na nakafile ang kanyang mga resibo sa mga folder na may kulay-kulay na label. Para sa kanya, ang swerte ay para lang sa mga sugarol. Ang paniniwala niya ay nasa trabaho, lohika, at kaayusan. Pero kahit ang lohika ay walang paliwanag sa nangyari sa kanya noong hapon ng kalagitnaan ng Abril 2025. Umulan noon sa lungsod, at pumasok si Daniel sa isang bookstore upang makaligtas sa biglaang buhos. Habang naglalakad sa pagitan ng mga estante, napulot niya ang isang luma at maalikabok na astrology magazine, isang bagay na karaniwang pinagtatawanan lang niya. Pero napahinto siya sa headline sa pabalat: ang eclipse ng Abril ay magbubukas ng pintuang swerte sa apat na zodiac signs, kasama ang Virgo. Napangiti siya, pero hindi niya napigilang basahin ito. Ang artikulo ay tumalakay sa planetary alignments, ang impluwensya ni Mercury sa Virgo, at kung paanong ang mga ipinanganak sa ilalim ng sign na ito ay makakatuklas ng isang bagay na matagal nang nakatago, Isang bagay na nasa harap lang nila ngunit hindi napapansin. Gabi na, pero hindi makatulog si Daniel. Paulit-ulit niyang naiisip ang isang lumang email mula ilang buwan na ang nakalilipas, isang digital lottery promo mula sa isang finance app na kanyang binaliwala. Sa kakulitan, hinanap niya ang email, nag-click sa offer, at nadiskubring may mga hindi pa nagamit na entries mula sa isang bonus noong dati siyang nagdeposito. Dahil sa trip lang, nagsumite siya ng isang entry. Kinabukasan, habang umiinom ng kape at nire-review ang tax report ng isang kliyente, tumunog ang kanyang telepono. "Congratulations, Daniel. You've won." Akala niya ay scam. Tumawag siya, nag-verify, muling binasa ang bawat kondisyon. Totoo ito. Nanalo si Daniel sa isang digital lottery ng higit sa US$3 milyon, isang perang matagal nang nandoon, tahimik na naghihintay, nakatago hanggang maalala niya. At ang lahat ng ito ay dahil sa isang detalyeng hindi niya pinalampas. Lahat ng ito ay nagsimula sa biglaang pagsilong sa isang bookstore habang umuulan. Ngayong Abril 2025, ang ruling planet ng Virgo na si Mercury ay nasa magandang pagkakaayos kay Jupiter, ang planeta ng swerte. Naghahatid ito ng bihirang sandali ng tinatawag na logical luck, mga oportunidad na lumilitaw sa pamamagitan ng pagsusuri, analisis, at muling pagtingin. Hindi tulad ng ibang signos na nananalo dahil sa kutob, ang Virgo ay nananalo sa pagiging mapanuri sa mga bagay na hindi nakikita ng iba. Kung ikaw ay Virgo, ang Abril ay hindi tungkol sa pagtalon sa panganib. Ito ay tungkol sa pagbalik, muling pag-check, at pagbubukas ng folder na akala mo'y sarado na. Itinatago ng uniberso ang iyong swerte sa maliliit na detalye. Tulad ni Daniel, maaaring dumating ang iyong tagumpay hindi dahil sa isang matapang na hakbang, kundi dahil sinundan mo ang lohika, at hinayaan mong ang mga bituin ang gumawa ng himala. Signo #3, Scorpio, ang nakaligtas na ginawang ginto ang dilim. Palaging pakiramdam ni Rafael na kailangan niyang paghirapan ang lahat sa buhay. Ipinanganak sa ilalim ng intense at misteryosong sign na Scorpio, pasan niya ang bigat ng mga pagsubok na may tahimik na katatagan. Nasa huling bahagi na siya ng kanyang 40, nagtatrabaho ng mahabang oras sa isang pantalan, makakapal at pagod ang kanyang mga palad, at bagamat pagod ang mga mata, buo pa rin ang kanyang focus. Hindi siya nagrereklamo, basta tuloy lang, hakbang-hakbang, laban sa laban. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, alam ni Rafael na may mas malaking bagay na nakalaan para sa kanya. Hindi niya ito isinatinig, hindi rin siya basta umaasa. Pero tuwing tumitingala siya sa langit tuwing gabi, lalo na kapag panahon ng eklipse, may kung anong gumagalaw sa kanyang dibdib. Para bang may mga pangakong ibinubulong ang dilim na siya lang ang nakaririnig. Noong gabi ng Abril 8, 2025, ang gabi ng bihirang solar eclipse, mag-isa siyang nakatayo sa labas ng kanyang apartment, nakatitig sa papalubog na araw. May kakaibang lamig na dumampi sa hangin, at biglang nag-vibrate ang kanyang telepono. Isang text mula sa kanyang nakababatang kapatid na babae, "Uy, naalala mo ba yung ticket na binili ko para sa'yo nung isang linggo?"
Check mo mamaya ang resulta, baka maswerte ka." Lubos na niyang nakalimutan iyon. Ibinigay lang iyon ng kapatid bilang biro, isinama sa birthday card na may nakasulat na mensaheng, "Para sa kinabukasan mo." Wala talaga siyang gana na i-check. Pero may kung anong humila sa kanya para umupo, buksan ang app, at i-type ang mga numero. Isa-isa tumugma, hindi lang maliit na premyo, hindi lang ilang libo, jackpot, multimillions, sapat para tapusin ang lahat ng utang, sapat para baguhin ang lahat ng akala niyang nakatakda na. At napaiyak siya, hindi sa kasakiman, kundi sa ginhawa. Mga taong puno ng sakripisyo, sakit, at pagtitiis ay biglang bumuka sa isang sandaling puno ng himala. Nakita siya ng uniberso, at sa wakas ginantimpalaan siya. Ang Scorpio, na pinamumunuan ni Pluto, ang planeta ng pagbabagong anyo, ay sobrang sensitibo sa malalim na enerhiya. At ang eclipse ngayong Abril 2025 ay tatama mismo sa House of Fortune ng Scorpio. Pero heto ang twist, ang Scorpio ay hindi basta nakakahanap ng swerte, sila'y umaahon papunta rito. Matapos dumaan sa dilim, lumilitaw silang may kapangyarihang hindi kayang maintindihan ng iba. Kung ikaw ay isang Scorpio, ito na ang senyales mo, pagkatiwalaan mo ang mga bulong, paniwalaan mo ang mga palatandaan. Nalampasan mo na ang mga unos na hindi kayang harapin ng iba, ito na ang panahon mo ng gantimpala. Tulad ni Rafael, maaaring nariyan na ang iyong himala. Kailangan mo lang alalahanin kung saan ito nakatago. Signo #4, Pisces, ang mananampalatayang nagsulat ng sariling himala. Si Mira ay isang taong naniniwala sa mga palatandaan. Isang tunay na Pisces, namumuhay siya sa pagitan ng panaginip at realidad. Tinatawag siyang masyadong sensitibo ng kanyang mga kaibigan, at sinasabihan ng pamilya na maging mas realistiko, pero isang katotohanan ang pinanghahawakan ni Mira, nakikinig ang uniberso kapag tapat ang sinasabi ng puso. Nagtatrabaho siya bilang part-time na guro at nagpinta tuwing gabi, ibinubuhos ang kanyang damdamin sa bawat canvas. Malayo sa perpekto ang kanyang buhay, laging kapos sa pera, maliit ang apartment, at may mga araw na mabigat sa pakiramdam. Pero may pananalig si Mira, hindi sa sistema, hindi sa swerte, kundi sa tamang panahon ng langit. Noong Abril 5, 2025, habang nagsusulat sa ilalim ng kabilugan ng buwan, naisulat niya ang isang linyang parang galing sa kawalan, "Handa na akong tanggapin ang lahat ng akala ko'y hindi ko makakamtan." Isinara niya ang kanyang notebook at natulog ng may kakaibang gaan sa pakiramdam. 2 araw ang lumipas, kumatok ang kanyang matandang kapitbahay, isang ginang na madalas niyang tulungan sa pamamalengke. Bitbit nito ang isang nakatiklop na papel. "Mabait ka sa akin. Binili ko tong tiket noong nakaraang linggo at naisip ko baka para talaga ito sa'yo." Ngumiti si Mira, iniisip na isa lang iyong magiliw na kilos. Idinikit niya ito sa ref at hindi na inintindi pa, hanggang sa dumating ang Abril 14 na. Habang umiinom ng tsaa at nakikinig sa malumanay na musika, may lumabas na push notification sa kanyang telepono, "Winning lottery numbers announced. Check your ticket now." May kung anong nagsabi sa kanya, "Tignan mo." Nanginginig ang mga kamay niyang pinagkumpara ang numerong nasa ref sa mga numerong nasa screen. Nahulog ang tasa. Lahat ng numero tumugma.
Hindi siya sumigaw, hindi siya tumakbo, tumayo lang siya roon, tahimik na lumuluha. Hindi ito pagkabigla, ito'y pagkumpirma. Sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, alam na niya, ang sandaling ito ay hindi basta nagkataon. Ito'y bunga ng pananalig, kabutihan, at pagkakaalin ng mga enerhiya. Ang Pisces ay pinamumunuan ni Neptune, ang planeta ng panaginip, ilusyon, at espiritualidad. Ngayong Abril 2025, pagpapalain ang Pisces ng banal na pagkakatugma sa pagitan ni Neptune at Jupiter. Pinalalakas nito ang kanilang mga manifestations, tahimik na pag-asa, at mga intensyong galing sa kaluluwa. Hindi kailangang habulin ng Pisces ang pera, ang pera ang lalapit sa kanila kapag bukas at tapat ang kanilang puso. Kung ikaw ay isang Pisces, makinig kang mabuti. Ang himala mo ay maaaring hindi dumating sa pamamagitan ng lohika, kundi sa pamamagitan ng intuisyon, kabutihan, o isang simpleng magandang gawa. Tulad ni Mira, maaaring ang pananalig mo sa imposible ang dahilan kung bakit ito mangyayari. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa universo. Kailangan mo lang magtiwala dito. Kaya ayan na, Cancer, Virgo, Scorpio, at Pisces, ang apat na zodiac signs na itinakdang tumanggap ng cosmic na paanyaya sa kayamanan ngayong Abril 2025. Pero hindi lang ito tungkol sa mga numero sa lottery o biglaang panalo. Ito ay tungkol sa enerhiya, sa tamang timing, sa pananampalataya, at sa tapang na maniwala kahit parang walang katiyakan sa paligid mo. Ang buwang ito ay may dalang kakaiba, isang minsan lang sa buhay na pagkakaalin ng tadhana at desisyon. May mga taong magwawalang bahala sa mga palatandaan, abala sa ingay ng araw-araw. Pero ang iba iyong nakakaramdam ng pagbabago sa kailaliman ng kanilang diwa, sila ang susunod sa mga bulong. Sila ang mangangarap, kikilos, susulong, at sila ang ginagantimpalaan ng universo. Maaaring pinapanood mo ito ngayon at hindi kabilang ang sign mo. Pero hindi ibig sabihin noon ay hindi gumagalaw ang universo para sa'yo. Minsan, nagsisimula ang lahat sa panonood ng tagumpay ng iba, para maniwala ka na posible rin ito para sa'yo. At kung kasama ang sign mo sa listahang ito, huwag ka lang maghintay ng swerte. Maging handa ka sa pagdating nito. Nagsimula na ang sayaw ng mga bituin. Tinatawag ka na ng Abril 2025. Bumubukas na ang pinto, pero para lamang sa mga nagtitiwala sa kanilang landas, sumusunod sa kutob, at may tapang maniwalang totoo pa rin ang mahika. Kaya ano na ang susunod? Maaaring ito'y isang tiket, maaaring ito'y isang biglaang pagkikita, maaaring ito'y ang tahimik na tinig na bumubulong sa'yo na subukan isa pang beses. Ano man ito, huwag mo itong baliwalain, dahil kapag kumatok ang tadhana, bihira itong kumatok ng dalawang beses.